Umani ng samot-saring reaksyon mula sa netizens ang opinyon ng kauna-unahang Pinay na kinoronahan bilang Miss Universe na si Gloria Diaz hinggil sa pag-alaw sa mga nanay at may asawa na sumali sa Miss Universe. Para kasi kay Gloria, dapat may ibang beauty pageant para sa mga nanay at may asawa at hindi raw ito Miss Universe dahil anya para lamang ito sa mga dalaga o Miss. Ang buong detalye, alamin natin. Mahirap para kay Miss Universe 1969 Gloria Diaz na tanggapin ang malaking pagbabago sa patakaran ng mga pwedeng sumali sa Miss Universe. Lingid sa kaalaman ng marami, sa kauna-unahang pagkakataon ay welcome na ang mga nanay at may asawa sa prestihiyosong beauty pageant. At ito ay unang ipapatupad sa 72nd Miss Universe na gaganapin ngayong darating na December sa El Salvador. Kaya naman makikita na ng marami ang mga nanay at may asawa na rarampa sa Miss Universe stage. Ang bagong patakaran na ito ay talaga namang itinuturing na malaking pagbabago at isang hindi malilimutang pangyayari sa kasaysayan ng Miss Universe. Lalo pat mula nang mag-umpisa ang pageant ay tanging mga single beauty queen lamang ang kanilang tinatanggap. Ngunit marami ang tutol sa pagbabagong ito at isa na nga rito si Gloria Diaz. Naging sentro ng usap-usapan sa social media ang pahayag kamakailan ni Gloria sa isang interview kung saan inamin niyang hindi siya sang-ayon sa pagsali ng mga nanay at may asawa sa Miss Universe. Katwiran niya, kung pwede na ang mga nanay at may asawa sa Miss Universe, ay dapat alisin na raw ang salitang Miss sa titulo nito. Ani Gloria, "E di dapat universe na lang, wag nang Miss, kasi hindi na Miss yun, di ba? Dapat universe." Nilinaw naman ni Gloria na opinyon lamang niya ito at hindi dapat tingnan ng tao sa isang negatibong paraan. Paliwanag pa niya, ang nais lamang niya ay magkaroon ng iba't ibang beauty pageant para sa iba't ibang kategorya ng tao. Katulad na lamang ng Mrs. Universe, Lesbian Universe at Transgender Universe. Anya, my personal opinion which is not to be taken in the negative way. Dapat may sarili silang contest. May Mrs. Universe, may Lesbian Universe, may Transgender Universe. There is room for so much. Oo, mga kategory na ganon, ganyan. Tapos, kasi even sa Mrs. Universe, ang daming magaganda dyan na nanganak na. Okay lang yun. Hindi rin matanggap ni Gloria na pwede na ang transgender beauty queen sa Miss Universe. Anya, it's hard. It's a very new idea na sa akin. Not very acceptable. Dapat kanya-kanya. At least, it gives people more chances, di ba? Kasi you're representing this country.
Eh kung may mas magandang babae o mas magandang transgender, mas mahirap kalaban ang transgender. Hindi ito acceptable sa akin. Kasi dapat may sarili silang contest. Not that I'm ostracizing them, but they're good at some things eh, dagdag pa niya. Iginiit din ni Gloria na malaking issue ang pagsali ng mga transgender dahil kahit nagbago na raw ang pisikal na katawan ng mga ito, hinding-hindi pa rin daw sila magiging babae. Ani Gloria, hindi ba ngayon ang issue yung transvestite kuno na athlete sasali sa competition ng babae? Diba that's a big issue ngayon? Parang you can never be. You can never be. You'll always be stronger. So siya nga ang nanalo sa swimming. Hindi ba that's all over the internet na it's unfair? Ang lakas niya at ang wingspan ang laki. And then it's very uncomfortable being in the dressing room with them, di ba? Yun. Gaganapin ang 2023 Miss Universe Philippines Coronation Night ngayong darating na May 13 sa SM Mall of Asia Arena. At tatlo sa 38 candidates na maglalaban-laban para sa corona ay mga nanay na sina Jomay Ann Leo, Mary Eileen Gonzalez at Claire.